Pastor Apollo Quiboloy, leader and founder ng Kingdom of Jesus Christ, ay balak tumakbo bilang senador sa susunod na taon halalan 2025, kinumpirma mismo ito ng kanyang abogado na si Mark Tolentino. Sa kabila ng sitwasyon niya sa ngayon na kung saan nakakulong siya at nakaharap ngayon ng sari-saring kaso, ay ginusto niya na tumakbo para makatulong siya sa ating bansa para masolusyonan ang mga iba't ibang suliranin na kinakaharap ngayon ng ating bansang Pilipinas. Matandaan pa noon nang nasa labas pa si Pastor Apollo Quiboloy, sinabi niya na gawin niyang 5 peso na lang ang bawat kilo na bigas.
Pilipinas para ang bigas, 5 pesos na lang ang kilo. Totohanin ko yan. Kasi ako nang may-ari ng sanlibutan. Amen. Pasalamat kayo ako nang may-ari.
At sinabi niya rin habang kaharap niya ang mga miyembro niya na gawin niyang superpower ang Pilipinas sa loob ng 5 taon.
Isa ang kondisyon ko, ito lang. Lahat ng budget lagay sa kamay ko. Lahat ng pera ng Pilipinas, 5.6 trillion, ilagay sa kamay ko. In 5 years, gagawin kong superpower ang Pilipinas.
Ganito katibay ng paniniwala ni Pastor Quiboloy sa kanyang sarili na kaya niyang tugunan o tulungan ang bansang Pilipinas sa mga problema na kinaharap noon pa na halos hindi masolusyonan. Dahil na rin sa mga tiwali at kurakot na ibang opisyal ng ating bansa. Dahil dito ang daming natawa at nagulat sa desisyon ng sinasabing pastor. At ang sabi pa ng iba, bakit hinahayaan ito ng COMELEC? Dapat raw e disqualified ang Certificate of Candidacy ng sinasabing pastor dahil sa mga kaso na kinakaharap niya ngayon. Kaso sa batas natin, hanggat walang sentenced by final judgment, pwedeng tumakbo ang isang akusado. Dahil dito agad naman pinatutsadahan ni Senator Risa Hontiveros at dating DILG Secretary Benhur Abalos na mahiya naman siya sa gagawin niya at hindi siya karapat dapat sa Senado. Dapat siya managot sa batas. Kung matatandaan pa ng lahat itong si Congressman Romeo Jalosjos Sr. noon na kung saan nakulong ito sa kasong rape. Ngunit kahit nasa kulungan ito ay tumakbo ito or nagpa-re-elect ito bilang congressman ng Zamboanga del Norte na kung saan nanalo ito noong 1998 at 2001. Ganon din si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, ex-Senator Antonio Trillanes, ex-Senator Leila de Lima, lahat po sila kinulong noon dahil sa kanya-kanyang mga kaso pero malaya pa rin silang kumandidato. Sa batas kasi natin, hanggat walang sentenced by final judgment pwede kumandidato ang isang akusado.